Hindi sikreto sa kaalaman ng publiko na bago pa man pasukin ni Maine Mendoza ang show business, ay kilala ng mayaman ito. Katunayan, ang kanilang pamilya ay nagmamay-ari ng ilang gasolinahan at fast food chains. Ngunit sa kabila ng karangyaang tinatamasa sa buhay, ay nanatili ang kasimplehang pinapakita nito sa madla. Ganunpaman, sadyang hindi maitago ang nagsusumigaw na yaman ni Maine na maliban sa mga pagmamay-aring negosyo at naipundar na properties, kapansin-pansin ang kanyang mga mamahaling gamit. The Philippine Showbiz List presents Maine Mendoza's Luxury Bags, Shoes and Jewelry. Luxury Bags. Bagamat hindi kinukonsidera ni Maine ang kanyang sarili na fashionista, hindi maitatanggi na isa ang kanyang fashion style sa sinusubaybayan ng karamihan. Katunayan, noong 2017, siya ang pinangalan ng Surprising Style Setter ng Preview Magazine. Ang kanyang simple and classic style ay may nakakalulang halaga. Nangunguna nga sa mga luxury items ni Maine na talaga namang agaw pansin ay ang napakaraming koleksyon nito ng iba't ibang designer bags. Matatandaan na noong nakaraang taon, pinag-usapan ang kanyang OOTDs sa European trip nila ng mister na si Arjo Atayde. Katunayan, 9 na versions ng Chanel Classic Flap Bags ang baon niya sa naturang trip. Una nga sa binida ni Maine ay ang white version ng Chanel Classic Flap Handbag nang magtungo ito sa Palace of Versailles. Ang medium size with Chanel Classic Handbag with light gold hardware na available sa MadisonAvenueCouture.com ay may presyong $10,500 or more than 600,000 pesos. Pero sa kanyang monochromatic OOTD, pinaresa niya ito ng beige-colored Chanel Classic Flap Bag at ang medium-sized version ng nasabing bag ay nagkakahalaga ng more than 460,000 pesos. Samantalang ang Chanel Classic Flap in green naman ang ginamit ni Maine sa paglilibot niya sa kalye ng Amsterdam sa Netherlands. Ang pre-loved bag na ito ay may presyong $9,995 o nasa 570,000 pesos. Tunay na eye-catching naman ang kanyang Chanel 2.55 Rainbow Reissue Mini na mula sa brand na 20A Métiers d'Art Collection na binagay din niya sa makulay na kasuotan. Ayon sa FifthAvenueGirl.com, ang bag na ito ay may retail price na $6,500 o nasa 370,000 pesos kapag umabot na sa market. Hindi na nga nagpaawat pa si Maine sa pagbibida ng kanyang designer bags na talaga namang binabagay nito sa kanyang susuotin at pupuntahan. Sa isa niyang look, kinumpleto niya ang kanyang OOTD gamit ang Chanel Plexi Old Medium Boy Bag in navy blue na nagkakahalaga ng $6,800 o nasa 390,000 pesos. Namataan ding gamit ni Maine ang medium Chanel 22 bag in so black na ayon sa isang website, ito ay may price tag na $5,300 o nasa 300,000 pesos. Nakita din siyang bitbit ang fuchsia pink Chanel Classic Flap Bag at sinasabing ito ay may estimated retail price na around 350,000 pesos. Sumunod naman ang Chanel Business Affinity Backpack na ayon sa Sotheby's.com, ito ay may presyong more than 460,000 pesos. Maliban sa Chanel bags, dala rin ni Maine ang Hermes Mini Kelly Sellier 2 in bright yellow leather na ayon sa Madison Avenue Couture.com, ito ay may starting price na $35,000 or about 2.1 million pesos. Maliban sa binidang ito ni Maine sa kanyang European trip, nauna na siyang nakitaan pa ng iba't ibang mamahaling bags. Ilan nga sa mga ito ay ang fun at colorful na Gucci Dionysus GG Supreme Shoulder Bag na swak na swak sa kanyang personality na nagkakahalaga ng more than 189,000 pesos. Sumisigaw din ang pagkadilaw ng kanyang Saint Laurent Classic Baby Sac de Jour na may presyong 124,000 pesos. Samantala, ang kanyang Gucci Soho Leather Chain Backpack ay may presyong 90,000 pesos. Ang isa pang Yves Saint Laurent na minamay-ari ni Maine ay ang tinatawag na YSL Classic Cabas Y Bag na may presyong 150,000 pesos online. Samantalang natagpuan naman ni Maine ang perfect date night clutch sa kanyang Louis Vuitton Eva Clutch na ayon sa bag blogger, ito ay nagkakahalaga ng 40,000 pesos. Bukod sa kanyang price Chanel and Gucci bags, mayroon ding Prada tote bag and Celine bag si Maine kung saan ito ang kanyang first fashion splurge. Ilan sa mga ito ay ang Prada Tessuto Saffiano na nagkakahalaga ng 30,000 pesos pataas sa mga online stores. Bagamat ilan lamang ang nabanggit sa napakaraming koleksyon niya ng mamahaling bag, ayon kay Maine, mas gusto niya pa rin daw ang simple. Katunayan, bumibili nga lang daw siya ng luxury items kapag mayroon siyang bonus pay. Ang pagkakaroon ng comfort anya ang kanyang naging style priority. Lahad ni Maine, "I've realized that as you grow up, you'll be more concerned about comfort." At isa nga sa dagdag ngayon sa impeccable collection ng designer pieces ni Maine ay ang wedding gift sa kanya ng mister. Sinurpresa siya ni Arjo Atayde ng Hermes Mini Kelly handbag in a stunning pale mauve Sellier 20, crafted with exquisite alligator leather and adorned with elegant palladium hardware. Ito ay tinatayang nagkakahalaga ng $135,000 o 7,400,000 pesos.
Agad na ginamit ni Maine ang bag na ito sa kasal ng kaibigang si Maja Salvador kay Rambo Nunez sa Bali, Indonesia noong July 31, 2023. Designer shoes. Maliban sa bag, naroon din ang pagkahilig ni Maine sa designer shoes. Matatandaan na noong 2018, binenta niya ang ilan sa kanyang pre-loved items online for a good cause. Makikita nga rito ang kanyang red Gucci suede platform wedges with floral embroidery na ayon kay Maine, once in a half lang niya itong nagamit. Yung sa half raw ay nagpalit na siya agad dahil sa takot na matalisod. Ayon sa TradeSea.com, ito ay may retail price na around 42,000 pesos pero binenta lamang ito ni Maine sa halagang 28,000 pesos. Mayroon din siyang black Chanel patent espadrille flats na nagkakahalaga ng 45,000 pesos. Nabenta naman ang pair of red Gucci espadrille flats sa presyong 19,000 pesos. Ilan pa sa kanyang binenta online ay ang pares niyang ng white sneakers by Scott Schuman of the Sartorialist and Sutor Mantellassi na may presyong 25,000 pesos. Samantalang ang Valentino Ballet Flats in Rose na may original price na around 37,000 pesos ay binenta niya sa halagang 30,000 pesos. Ilan pa sa mga mahal na sapatos na nakikitang suot ni Maine sa lumipas na mga taon ay ang kanyang Burberry white sneakers na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Madalas din niyang suot ang kanyang Gianvito Rossi 105 patent leather pumps na may presyong 33,000 pesos sa ilang retailers sa internet. Tiyak marami din ang nagnanais na makakuha ng sariling pares ng black calf skin and satin slip-on with embroidery ni Maine na mula sa Dior, pero kinailangang pag-ipunan ang halaga nito na 39,000 pesos. Paborito rin ni Maine ang kanyang Yves Saint Laurent Classic Tribute na kanyang sinuot sa Kalye Serye Wedding. Ito ay may presyong 36,000 pesos. Isa rin si Maine sa maraming celebrities na nakitaang nagsuot ng Gucci Ace low-top sneakers at para sa kanyang pares, pinili niya ang crystal embroidered arrow appliques na may presyong $695 US o 34,000 pesos. Kung may isa man sa hindi makakalimutang look ni Maine, suot ang mamahaling sapatos, ay na nagsilbi siyang bridesmaid sa kasal ng kapatid. Kumompleto sa kanyang elegant look ang pares na Rosy 95mm pointed toe pumps. Ang nasabing clear PVC heels na mula sa Jordanian-Romanian fashion designer na Amina Muaddi, kung saan ito ay nagkakahalaga ng $1,925 US or around 101,000 pesos. Accessories. Bagamat nais ni Maine na panatilihing low-key ang kanyang lifestyle, hindi pa rin talaga maiwasan na pag-usapan siya. Bawat detalye ang binabahagi nito sa publiko ay talaga namang inaabangan ng kanyang mga tagahanga. Maliban sa kanyang shoe at bag collections, agaw eksena din ang mga suot nitong accessories sa katawan.
Ilan lamang sa sunny day staple ni Maine ay ang kanyang Gucci Aviator sunglasses with metal bamboo temples na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Samantala, isa sa nag-viral noon ay ang suot ni Maine na mamahaling relo na Omega Speedmaster 38 na isinilarawan ng brand's website bilang one of the most recognized chronographs in the world. Ito ay nagkakahalaga ng $9,300 US o halos kalahating milyong piso. Samantala, lumaki man may ginintuang kutsara sa bibig, sinigurado naman ni Maine na may paglalaanan ang kanyang perang pinaghirapan. Katunayan, dahil sa kanyang pagganap bilang si Yaya Dub sa kalye serye ng programang Eat Bulaga, nakabili siya ng sariling sasakyan noong 2016, ang Hyundai Starex Limousine na isa lamang sa kanyang mga minamay-aring sasakyan. Maine's Wedding Ring. Ang mga nabanggit na mamahaling gamit ni Maine ay iilan lamang sa napakarami niyang pagmamay-ari. At isa nga sa panibago niyang adisyon rito ay ang kanyang napakagandang wedding ring. Matatandaan na pinag-usapan noon ang natanggap niyang diamond engagement ring na tinatayang may milyong halaga. At sa naganap na engrandeng kasalan, may kanya-kanyang bigayan din ng wedding gift sina Maine at Arjo sa isa't isa. Kung luxury bag ang binigay ni Arjo sa kabiyak, isa namang brand new Toyota Land Cruiser ZX ang regalo ni Maine na ayon sa brand's official website, ang nasabing sasakyan ay nagkakahalaga ng 5.7 million pesos. Ngunit maliban dito, isa nga sa pinag-usapan ngayon ng mga netizens sa social media ay ang wedding ring ni Maine. Sa isa niyang Instagram post kamakailan, kung saan ay ibinahagi niya ang ilang larawang kuha mula sa kasal, ay makikita ang pagbibida niya sa suot na wedding ring at makikita sa tabi nito ang kanyang engagement ring. Wala mang nabanggit na presyo o ano ang brand ng nasabing singsing, marami ang pinagpalagay na mamahalin din ito dahil sa hindi nga biro ang naganap na kasalan. Maraming netizens ang napawaw at sana all sa singsing na tadtad ito ng diamonds. Kaya naman kahit hindi raw sabihin ng mag-asawa ang halaga ng naturang diamond-encrusted wedding ring, paniguradong nakakalula din ang presyo nito. Ayon sa mga netizens, malamang na tulad din ng pagmamahal ni Maine at Arjo sa isa't isa ang halaga ng kanilang wedding bands.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!